Ayan! May bago tayong puppy dito sa bahay. Makakalaro ni Sol tsaka ni Logan. Or baka pag-awayan nila kapag tumanda na to at nag-hit na. Gondo, ito yung anak po ni Loki, ang ating ADRK dog na anak ni Vitus von Newbrand.
Loki.
At ang nanay naman nito ay si Jamala, anak naman yun ni Rambo na galing din sa Serbia, na matinding mga bloodline. At ang ganda ng puppy, oh. Ganda ng mukha niya, oh. Ganda ng balahibo niya.
Wow.
Nangagat, nangangagat ka? Shh! Uy, uy, uy! Kumangagat, ha? Ganda ng mukha, oh.
Ito mo din laki ng kuko niya.
Oh, may mga ano lang. Ay! Huwag ka mangangagat, ha? Ititrain natin ito. Shh! Huwag mangagat.
Pakulan nga natin, Daddy.
Good girl. Good girl.
Ay, pakulan nga natin.
Pakainin natin to.
Pakawalan ka, Daddy.
Huwag muna. Alamin ko muna kung kompleto na bakuna nito. Dito muna siya. Ang ganda ng facial expression niya. Ipin. Oh, ganda ng ngipin niya, oh.
Oh, pala. Color white.
Ano na?
Color white.
Nagpalit na. Hindi na siya milk teeth, ah. Oh, ganda ng ngipin.
Oh my God.
Hindi ano, hindi siya babalo. Or hindi siya maganda yung bite.
Manilot pala.
Ganda ng mga buto. Good girl! Good girl! Pakainin natin ang SDN. Bigyan natin ng SDN! Here, puppy! Oh, kain ka. Yun, oh, gutom siya. Oo. Yan, pagandahin natin yan si puppy dito. Anong pangalan nito, guys? Anong palagay mo pag pangalan nito?
Ano? Fried chicken.
Fried chicken! Guys, comment sa baba kung anong suggestion nyo na pangalan nito. Very good!
Si Gucci. Daddy.
Gucci?
Kasi mukhang expensive siya.
Babae ito eh. Mukhang expensive.
Kaya Gucci.
Expensive ba ang Gucci?
Oo.
Good girl! Babae ito.
Eh?
Good girl! Oh, very good girl. Good girl. Gustong gusto niya yung SDN niya. The best dog food in the multiverse. Ito rin kinakain nila Logan tsaka ni Sol. So, yung SDN 42 is good for adults and puppies alike. Ayun, oh. Wow. Gustong gusto niya yung SDN, oh. Sarap ba? Sarap ba, puppy?
Sabi ko ako mga gato.
Ika.
Yan, very good. Very good, oh. Yehey, good girl. Wakwakan natin para masanay siya na hinahawakan siya habang kumakain. Para hindi siya magkaroon ng food guarding behavior. Very good. Very good. Very good. Good girl. Oh, takaw na takaw siya, oh.
Ano ko hawakan?
Kasi pag yung mga aso, hindi sanay sa... Oh, hawakan mo. Hindi sanay sa hawak kapag kumakain. Maaaring magkaroon ng food guarding behavior, lalo na pag malakas ang appetite, makakakagat yung puppy or aso. Ubos na agad! Wow, mamaya ulit. Ha? So, she is probably around mga 3 months old. So, she will be fed. Wala na, wala na. Ubos na, naghahanap pa. She will be fed mga 3 times a day muna ngayon. 3 times a day. Meron siyang ano sa baba niya. Naku, lagyan natin ng gamot. Lagi siguro nababasa yun. Yay! Alisin na natin to. Haha! Dito muna siya sa taas. Alamin ko muna kung pwede na siyang ilakad sa baba kung kompleto na yung kanyang bakuna. Yay! Meron tayong bagong puppy. Anong pangalan natin, guys, dito sa bago nating puppy? Hawakan mo, Adam. Yan, oh. Tingin dito, Adam. Tingin. Picture tayo. 1, 2. <laughs> Very good. No? Kaya ka lang muna.